Hi. Itago niyo na lang po ang aking pangalan at Primo na lang ang itawag ninyo sa akin. Para hindi din ako makilala ng mga dati kong katrabaho dahil iilan lang din naman kaming mga tunay kong kaibigan na nakakaalam ng, ng nickname kong ito. Sampung taon na ako sa industriya. Nakita ko na ata lahat. Gore, harassment, deepfake, mga sikreto na pumapasok sa feed namin habang nagmo-moderate ako. Hindi ko ito makakalimutan kasi ito ang una kong trabaho na back office at dito ako mas nagtagal. Napaka-straightforward ng trabaho namin. Publish, delete, escalate. Ang ginagawa namin pag nagfi-filter kami ng mga litrato na pumapasok sa isang sikat na food blog website. Sadyang may mga loko-loko lang din talaga na kahit doon, ay nag-upload pa din ng kung ano-ano. Naka-work from home setup kami. Nangyari kasi ito nung pandemic. Mag-isa lang ako na nangungupahan noon. Hating gabi ang shift ko. Sakto, pag-in na pag-in ko, nag-request ang T L at O M namin ng meeting. May pinababantayan sa amin na user dahil paulit-ulit ang violation. Hindi sinabi kung anong klase ang violation, pero hindi din daw ito mablock ng system namin. Ang huling payo ng T L namin, pag may kakaiba o mali kayong nararamdaman, tumawag agad at mag-log out.
Sa una, nagtaka kami lahat kasi hindi naman usual ang gano'n na meeting namin. Pero may bigat sa pagsabi ng T L namin tungkol sa warning. Pagtapos nun, nagpatuloy lang ako sa pagtatrabaho. May mga pumapasok na kabastusan, kaharasan sa gera, mga walang kwentang content na dapat tanggalin dahil di naman kaaya-aya sa website. Ngayon may pumasok na content sa akin na medyo nahirapan akong tingnan dahil video ito at may kadiliman. Live feed ang una kong napansin at malalim na paghinga. Umabot ito ng fifteen minutes nang wala namang ginagawa. Biglang naputol, kaya hinayaan ko na lang. Niremove ko ito. Naputol ang aking pagko-concentrate nang marinig ko yung aso ko na tumahol, na parang may kaaway. Paikot-ikot ito sa bahay, kaya hinabol ko to para patahimikin. Dahil sa mga oras na to, two forty-five na ng madaling araw at malapit na mag alas tres. Paghawak ko sa aso ko, may napansin ako. Meron siyang sugat sa bandang kamay. Kalmot o parang ginasgasan ng matalim na bagay. Pinagwalang bahala ko to dahil wala din naman akong magagawa. Bukas na bukas, ipapapit ko din siya. Ngunit pag-akyat, may pumasok na bagong video sa aking trabaho. Napansin ko din na ang kulay ng aking webcam ay nag-iba, na parang naka-on o naka-live. Three minutes lang kahaba, madilim. Pero nakita ko at naaninag ko na may mukha ng isang payasong nakangiti na may hawak na balisong. Hindi ito bago sa akin. Para sa akin, pwede ko naman ito i-remove. Pero sa video na narinig ko, narinig ko yung pagtahol ng aso ko at yung karipas ng takbo ko. Dahan-dahang tumayo lahat ng balahibo sa aking batok.
Tinignan ko agad yung ilalim ng kama, aparador, lahat ng lugar sa kwarto ko na para akong nasisiraan ng ulo. Hinanap ko sa lahat ng madilim na sulok pero wala akong nakita. Hindi ko dinilit ang video. Tumawag agad ako sa D L ko na agad naman akong pinayuhan na umalis muna sa bahay ko at magpapatawag sila ng pulis. Ginaludkod nila yung buong bahay. Wala silang nakita na tao. Ang nakita lang nila ay pintuan ko daw sa kusina na puwersahang sinungkit ang susi. Nag-check din sila ng C C T V. Wala silang nakita. Nang dahil dito, agad-agad nagpa-meeting ang aming T L na ito daw ang dahilan ng kanilang pag-iingat. Dahil na-breach daw ang aming security. Nakuha lahat ng pangalan ng mga content deleter at tinatarget ng isang grupo. Marahil sa mga content na hindi namin pinapasok sa aming website. Hindi ko makakalimutan yung araw na yun. At kinabukasan, nag-submit agad ako ng aking resignation. Sa di malamang dahilan eh, hindi na ako komportable magtrabaho ng gabi. Mas pinili ko na lang din matulog. Ngayon sa banig, naging praning ako, bawat pintuan ko may alarm. Ang aso ko, lagi kong katabi. Dito napagpasyahan ko na lang din, umuwi muna ng probinsya. Magpahinga, mag-recharge. Piliin muna yung payapa. Pagtapos ng tatlong buwan na pagpapahinga, masasabi ko na medyo okay na ako. Ang mental health ko, yung trauma ko, hindi na ako inaatake gabi-gabi. Napagpasyahan ko rin na kamustahin yung mga dati kong katrabaho. Nag-usap kami ng onti sa mga personal na buhay namin. Yung iba na promote, yung iba nagpahinga din.
Tas, ang mga mangilan-ngilan sa amin, nagsabi din na tatlong buwan na rin silang umalis sa trabaho namin noon. Ang kwento, bago pala nangyari yung insidente sa akin, pinili ng kumpanya na wag muna ibalita sa mga ahente na may unang insidente pa na nangyari. Isang ahente na nagtatrabaho sa kanilang bahay ay walang awang pinatay habang naka-on ang laptop camera na naka-live sa website na minomoderate namin. Pinaunahan tong i-delete ng ibang ahente dahil akala nila normal na process lang ang nangyayari. Ang dahil daw dito, nagpasya ang account na yon na mag-pull out sa aming kumpanya. Laking gulat ko pa rin. Pilit ko pa din iniisip na kung hindi ako naging alerto, baka nakatulad ako sa unang ahente na dinilit ang video.